Ito, that is alleged misuse ng kanyang confidential fund. Well, ako interested ako eh na alamin yan eh. Kasi until now, mga kababayan ko, pinananagot pa rin siya ng taong bayan. 'Di ba, mga kapatid?
At ang mainit na usapin sa flood control scandal.
Ayan, nako, ayan, number 3. Yung mga flood control scandal, mga kababayan ko.
Ni Remulla, posibleng within the next few weeks ng pag-upo niya sa pwesto, makakapag-file na sila ng kaso sa Sandiganbayan.
Yan ang pinakamagandang gawin ni Ombudsman Remulla. Pailan ng kaso itong mga to, mga kababayan ko. Una, I think mauuna yung ano eh, kung di ako magkakamali, mauuna itong mga sangkot sa flood control, mga kababayan ko. Well, agree naman ako na panagutin niyang mga yan. Kasi dapat talaga panagutin niya. Kasi pag hindi nyo napanagot yan, mga yan, at walang nakulong sa mga yan, mga kababayan ko, eh malaki pong ano, malaking damage yan sa ating justice system. It means parang pinatunayan na rin natin sa buong mundo na ang Pilipinas ay pinamumugaran ng korupsyon. If there is a punisher, mga kababayan ko, that is the former Secretary of Department of Justice and now the Ombudsman, mga kababayan ko, Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Yeah, matindi. <laughs> Nako, aabangan nila talaga to, mga kababayan ko.
Ang talagang gusto natin gawin, uulitin ko, kompleto ang ebidensya, pag final, ready for trial, at hihingi tayo, kanina pinag-usapan namin ni Senior Associate Justice Leonen, na continuous trial talaga. Para wala
Matindi yun, ha, mga kababayan ko, ha. Trial kagad. Wala nang sabi-sabi. Galing.
Ng delaying tactics na pwedeng umiral nang matulog ng matagal itong mga kasong to.
Actually, mga kababayan ko, isa sa pinakamalaking magpakulong dito, si Boying eh. Pwede niya maipakulong si Zaldy kung magkakasala talaga si Zaldy.
Maski ang issue ng accessibility ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN, titingnan na rin daw ng kanyang opisina.
Ayan ang pinaka-the best. Naku, malalaman natin ngayon yung mga nagpalobo ng pera sa gobyerno, mga kababayan. Magtingin ng SALN.
Ang gagawin natin dyan sa SALN issue, hindi lang isa yan, lahat yan eh. I-redact lang natin yung dapat i-redact dahil sa data privacy. Tapos, siyempre,
Ah, kaya pala nagkaroon si Duterte ng ano, Data Privacy Act, mga kababayan ko. So tatamaan din yung SALN. So ngayon, Ombudsman gumawa rin ng sarili niyang version. Ang galing no, mga kababayan.
Hihingi tayo
Ang utak ng dating administrasyon mangulimbat ah. <laughs> Joke ah.
sa lahat ng requesting parties undertaking na hindi gagamitin ito sa paraan na hindi makakabuti sa bayan.
May banat din si Remulla sa mga kritiko ng kanyang appointment at sinabing motivated lamang ang mga ito ng politika.